Pustiso ko nawawala! Hala! Hala! Ang pustiso ko! Nawawala!
Ma'am, soup po.
Oh, thank you.
Madam, soup po. Madam,
O ano?
magugustuhan mo tong nakuha ko.
Ano yan? Bakit meron kang ganyan?
Kay Aling Susan to, madam. May plano ako.
No, not on my soul. It's too obvious.
Sana tapos na yung interview ito.
Ha?
Kumain na lang.
Kakain-kain lang pala.
Hello!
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 Nakarating kayo?
Yes.
Oh well, thanks to your sister, nakarating naman kami ng matiwasay kahit medyo stress. Diyos ko, traffic. Ano na bang ganap dito?
Oh, kumakain na sila. Ayun! Sakto!
Na ako, mauna na ako.
Basta kuha mo ko ng ano.
Ay, si Van, wait lang.
Ay, ay.
Si Zoe.
Ay, si Zoe. Nasa, nagpa-park pa ng sasakyan. Alam mo ba yung kapatid mo? Kanina nakita namin, nagkakray lalo malala.
Eh, Zoe!
Ay,
Annalyn, ano ba dito? Ang init naman.
Teka lang.
Oh.
At, uh, Zoe, sabi sa akin ni Doc Lindon, last time daw nakita mo daw yung boyfriend mo na may kasamang ibang babae. Totoo ba yun?
Oo, pero okay na kami. Nag-usap na kami kanina.
Sabi ko na eh. Sabi ko na hindi si Ma'am Moira yung bakit ka umiiyak eh. Kasi iyak mo kanina, pang L Q. Away kayo, no?
Hindi nga, okay na kami.
Alam mo, Doc, kailan mo ba ipapakilala sa amin yung boyfriend mo? Naiintriga na kaming lahat, lalo na si Doc Prado. Hmm.
Pwede ba? Huwag mo nga kulitin. Hindi naman tayo close eh. Ipapakilala ko siya sa inyo when the time is right. Basta ngayon happy ako, okay? Huwag ka na makulit.
May, mag-selfie tayo.
Oo, selfie.
Sure, sure. Ganda, no? Look at that.
Oo. Isa pa, isa pa.
There.
Yes. Ganda. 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 Ay, naku. Kain muna ako. Ikaw, kumain ka.
Come on,
Lynette! Lynette!
Chang!
Yung pustiso ko nawawala!
Ano, Chang?
Yung, yung pustiso ko nawawala!
Eh, Chang, paano po nangyari yun? Saan naman mapupunta yung pustiso ninyo?
Ewan ko eh, nagsisipili ako, nalingat lang ako, pagtingin ko wala na eh.
Eh, saan na kaya napunta yun?
Ayun.
Chang, Chang, hanapin niyo po muna. Nandun lang yun sa tabi-tabi. Ako na po muna bahala dito. Sige na po.
O, ikaw na bahala hanapin ko, ha?
Ay, opo, Chang. Sige po.
Hindi ako makasmile.
Parang, parang lasang toothpaste to ah. Ha? Ano to? May pustiso ang soup ko? Ah!
Lynette! Lynette!
Ah! Ah, kadiri!
Lynette! Madam!
Ah!
Lynette!
Pustiso! Oh, ah, ah,
Madam, bakit?
Bakit may pustiso yung soup ng kaibigan ko?
ah!
At anong klaseng pagkain mayroon kayo? What kind of a catering service do you have?
Madam, sorry po. Eh, hindi ko po alam kung bakit po nagkaroon ng pustiso dyan sa soup.
Everyone, everyone! I-check niyo yung mga sopas niyo. Baka kung ano-ano ang mga lumalangoy dyan. Naku, titingnan niyo.
Ma'am?
Mayroong pustiso dito sa sopas na kaibigan ko.
Ma'am, sorry po talaga.
Buhay na buhay!
Sorry po.
Ah. Ikaw! Ikaw ang gumawa niyan.
Ma'am, hindi po ako.
I am sure your intention was to put that pustiso on my soup.
Hindi po.
Pero nagkamali kayo. Nailagay ninyo sa sopas ng kaibigan ko. Tama?
Eh basta, pag ready ka na, dapat ako unang ma-meet niyo, no?
Oo naman.
Ano, tara na. Let's go.
Nurse Evan. Teka.
Ano yun?
Bakit?
Zoe! Zoe! Dali na siya sa first aid. Dandan!